Alam mo, sa bahay din namin, madalas nagkakagulo.
Talaga po?
Oo, kasi puro mga babae ang mga anak ko. Naku, ang gulo-gulo nila. Kala ko nga mas tahimik pa kaysa sa mga lalaki, pero hindi. Alam mo, minsan iniisip ko, kung pinaglihi ko ba pa sila sa mga wrestling-wrestling na yan. Pero alam mo, pag kami ng mga anak ko nagkakatampuhan, iba ang ginagawa namin. Kapag ako nagkakamali, ako ang lalapit sa kanila. Tapos hahawakan ko yung mga kamay nila. Pero kapag sila naman ang kamali, sila ang lalapit sa akin at hahawakan nila ang kamay ko. Pero kahit sino pa man ang may sala, pagka nahawakan na ang kamay namin, alam na ang ibig namin sabihin dun.
Ano po yun?
Na, sorry kami. Nagkamali kami. At sinasabi namin na mahal na mahal kita. Eh, di ba? Kahit sino naman nanay, kapag ka narinig yun, nilalambot ang puso. Kaya ka pa. Hmm.
Thank you po. Naku, ako na ho magbabayad.
Hindi na, ako na, gagastos ka pa. Ako na, ako naman nagyaya sa'yo eh. Oh, ito ate, salamat ha. O siya, paano mauna na ako ha? Kasi pupuntahan ko pa yung kumare ko sa ospital, kaya nga ako napunta dito sa San Isidro eh.
Bakit po nasa ospital yung kaibigan niyo?
Ay hindi, wala siyang sakit. Yung asawa niya yung naaksidente.
Naku, baka kanina pa po kayo iniintay doon, no?
Ay hindi, huwag ka mag-alala, hindi naman ako nagmamadali eh. Dadaan pa nga ako dun sa bahay nila eh. Kasi matagal ko nang hindi nakikita yung inaanak kong si Isagani.
Si Isagani?
Oo. Bakit? Kilala mo ba siya? Ano ba pangalan mo?
Lynette po.
Lynette? Lynette Quintana?
Bakit niyo po alam yung pangalan ko?
Matagal ko na kasi naririnig yung pangalan mo. At yung pamilya mo, yung matagal nang kagalit ng kumare ko.